Magandang araw lahat sa lahat mga kapartner. Ngayon kami ay sumawsaw sa Manuel's Resort. Ayan si Kuya Tons alias uh, M C Gamer. Kaya tuwang-tuwa ang magkapatid na minsan lang sila nagkakakita at sila ngayon ay naliligo sa pool. Kay isang linggong pagsasama sa magkapatid, kaya tuwang-tuwa sila ngayon ay uh, uh, lumu na tinuturuan ni Kuya Ton sa paglalangoy si Biker King. Ayan. Kaya sige lang, sige, hinga, hinga. At ang buhay ng tao ay para na ring palutang-lutang. Kaya mga kapartner, sa ating buhay, tayo lamang ay parang nasa tubig, no? Na minsan ay lulutang at minsan tayo'y lulubog. Pero ang mahalaga, tayo ay magkakaroon ng balanse sa buhay dahil ito ay mahalaga. O, kahit anumang pagsubok na darating sa ating buhay, tayo pa rin ay patuloy na lumalangoy. Patuloy pa rin tayong magsasagwan sa ating mga balikat upang uh, patuloy natin ang pasanin ang mga pang-araw-araw na ating uh, sinasalubong. Kaya ito ay napakahalagang bagay na pagsasama sa magkapatid, kahit man lang sa isang taon ay may ilang araw silang uh, mag uh, mag uh, kakasalamuha. Kaya kami naman, ayan, si C R V ay na, nag-i-enjoy din dahil paminsan-minsan lang din sumawsaw sa pool, no? Dahil nga naman minsan ay kapos sa budget, no? Kaya ngayon ay nauwi si Kuya Tony, si M C Gamer, kaya kami ngayon ay tinitreat lamang niya. So isang malaking uh, biyaya na kami rin ay nagkasama-sama. Kaya mga kapartner, tayo din uh, paminsan-minsan o kayo din ay nagkakaroon din ng uh, rest and recreation. Kaya, kaya lang si Vicarian ay masama ang kanyang pakiramdam dahil bumanat siya ng hipon. Ayan, siya lang yung nagbibideo. Siya lang yung nasa likod ng kamera ngayon dahil sabi ko, sabi ko sa kanya, ka, ano, uh, maligo ka na, eh, nanlalamig daw siya. Kaya yan, kami lang muna yung lumusong at uh, nag-i-enjoy ngayon sa pool. Kaya yan lang, yan, dito lang kami sa mababaw na parte ng pool upang kami ay mag-i-enjoy. Kaya mga kapartner, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal. Kaya kami ang Vicarian Channel, ang M C Gamer, ang Vicar King, at uh, C R V, C R V T V Channel ay patuloy sa inyo, uh, patuloy sa inyo uh, uh, nakikisalamuha. Kaya kami naman ay malaking bagay din ang aming uh, pasasalamat na kayo ay andyan, no? Andyan palagi na nakasubaybay. Kaya naway pagpalain tayong lahat, no? Sa pang-araw-araw ng ating buhay. Dahil ang buhay ay para, parang alon o tayo lamang ay dinadala kung saan tayo uh, mapupunta. So mga kapartner, isang malaking halimbawa din sa atin ito upang uh, makapag-isip-isip tayo, makapagbalik tanaw sa ating mga pangyayari sa buhay. Kaya sige lang, patuloy lang tayong mag-i-enjoy sa pang-araw-araw ng ating buhay. So muli, uh, maraming maraming sa inyong salamat mga kapartner. Kaming lahat ay nagpapasalamat sa inyo. Bye-bye mga kapartner. No, love love. Andito lang kami. Salamat, salamat mga kapartner. See